Isa sa mga common issue ng overheat ngayon, especially sa mga front wheel drive na kotse, ay sirang auxiliary fan motor or kung lack of maintenance yan, eh naubusan naman ng coolant or natatagasan ng coolant na pwedeng tumatagas yan sa ating radiator, sa mga hose, sa ating water pump or humahalo siya sa ating oil. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, may nabrowse lang akong question. Ano daw ba yung mga reason ng overheat sa isang sasakyan? Okay, so isa sa mga common issue ngayon, ano, especially sa mga front wheel drive, marami ng front wheel drive na kotse ngayon, lalo na yung maliliit, eh yun nga, pagkasira ng auxiliary fan motor. Ito yung motor na naka-connect o nakadikit sa ating radiator. So, nasisira siya, pwedeng numipis yung kanyang carbon brush or yung kanyang bearing ay kumalog. Normally, ang isang auxiliary fan motor will last around 80,000 kilometers kung more on city driving yung kotse ninyo. Pero kung more on highway driving, kaya niyan umabot hanggang 100,000 kilometers. Then, pwede ring maging cause niyan is yung lack of maintenance o hindi napapalitan o nadadagdagan yung coolant, no? So, kaya dapat initially kahit every week, nache-check natin, kinukumusta natin yung coolant. Kung medyo unusual yung pagbabawas niya, eh dapat ipa-check natin kagad yan. So, sabihin na natin yung coolant natin in 40,000 kilometers, ideally, maganda yung pina-flushing natin siya, pinapalitan natin siya ng bago para hindi magka-accumulate ng rust, no, doon sa loob ng ating engine na pwedeng magpasira doon sa mga component natin at kalawangin at doon na magsisimula yung tagas. So yun, pwedeng magtagas yan doon sa ating radiator. So sa ngayon, 'di ba, yung radiator natin commonly plastic na yung ibabaw, tapos aluminum yung pinakagitna. So doon nagkakaroon doon sa may mga ano niyan sa pagitan. Doon nagkakaroon ng leak, no, or pwede naman yung plastic materials niya ay nagdeteriorate na, nagkakaroon na ng crack, so doon na natatapon yung ating coolant. Or pwede rin naman doon nga sa ating water pump, no. So yung water pump natin, pwedeng nasira na yung gasket niya sa loob, kaya nagtatagas na siya ng coolant. Then isa rin sa mga pwedeng maging cause ng overheat is pag yung inyong thermostat ay hindi na nag-o-open. So actually maraming possible issue, no, ng overheat. Pero ang pinaka-basic natin dyan titignan is yung ating pag halimbawa, scenario na lang, nag-o-overheat o tumataas yung temperature natin o lumabas yung red temperature sign. Sa mga front wheel drive, i-check nyo kagad yung auxiliary fan motor ninyo kung umaandar ba siya. Kung hindi na siya umaandar, yun, posibleng yun ang problema. Now, kung napansin nyo naman, eh, nagbabawas yung coolant natin ng mabilis. Like for example, tumakbo lang tayo ng mga 100,000 kilometers, almost maubos na natin yung coolant, Eh maghinala na kagad tayo na may tinatagasan. Kaya isang advice ko dyan, yun, check nyo na yung mga parts natin ano, na pwedeng pagtagasan niya. Kung may nakikita kayong mga mark ng coolant, o kung ba may kulay yung coolant niyo, usually nagma-mark yan dyan. So yun, madidetermine niya kung nasaan. Or yun, kada change oil, i-check nyo rin yung inyong oil kasi baka dun naman naghahalo, wala nang tagas, pero nasa oil pala, no? Kumbaga nagiging kulay kape na yung ating oil. So hindi na rin normal yun. So yun mga paps, no, sana nagkaroon kayo ng konting idea kung bakit nagkakaroon o bakit nag-overheat ang ating mga sasakyan. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.